Ayun, magandang araw mga kababayan. Ah, ah, pupunta tayo ngayon sa bahay ni tatay at maghahatid po tayo ng mga padala ng kanyang mga O F W, yung kanyang sponsor. So, tara mga kababayan, samahan niyo ako. Medyo umuulan lang, kailang eh, ah, kailangan natin na maihatid na natin kay tatay ito. So tara mga kababayan, samahan niyo ako. So ayun mga kababayan, ah, dito na, nandito tayo na ngayon sa bahay ni tatay. So, tatawag ka. Tao po!
Ah,
Magandang hapon, tay!
ala.
Pwede pumasok, tay?
Ah, pwede. Ito lang.
Ah.
Para hindi magulo.
<coughs> Papasok tayo mga kababayan. Eh, hindi ba ako mahulog dito, tay?
Ah, di ba? Hindi, matibay yan.
Ah, matibay.
Sabihin mo.
Aray ko. Tay, dito mabagsak, tay.
Ah, matibay yan. Ah, tumutok ka na.
Ito. Ito, ito.
Ah,
Dito.
ah,
Di, okay na to. Dito lang.
ay,
Eh, mamaya dyan. Oh, doon pa.
<laughs> Walang ilaw, tay?
ah, ala ka, sabi ko, ay no, ay no, solar eh.
Walang ilaw. Wala na talaga, ano.
Doon.
Sira na yung solar mo.
Ah, di pa nagsisindi, oh. Ay no.
So, ayun mga kababayan, ah, na, nandito na tayo, kailang napakahirap kasi kita mo naman mga kababayan.
Ang liig mo, balik na.
<laughs>
<laughs>
Ano
Madilim, tay.
Ano ba?
So mga kababayan, alam mo ba kung ano oras ngayon? Ngayon ay
Alas kwatro.
alas kwatro na ba?
Ah,
So, so ayun mga kababayan, ah, nandito na tayo ngayon kay tatay. So medyo madilim sa loob ng bahay niya kasi wala siyang ilaw. Pero mga kababayan, ay alas kwatro pa lang ng hapon.
makakulimlim kasi bagyo tayo.
Kamusta ka na, tay?
Eh, ako naman, kahit paano nakakaraos naman. Kaya lang, eh, medyo minsan nababagot.
Nakakaraos naman.
Eh, kasi eh, para ako na, na ano din, na,
Oo. Mm.
na kakalo na depresyon. Yung para isa sa kampo. Kasi yung anak ko, hindi siya uuwi, eh, doon lang ako uh, palagay ko.
Mm. Sa umuwi naman minsan pala yung anak mo.
Ah, kaya ah, di, iba din ako, kahit paano kinocontinuous ko yung vitamin niya.
Pero kamusta naman yung anak nyo?
Ay, okay naman. Ay, tinawagan siya ulit doon sa sa dati.
Mm.
Eh, matatagal kasi sa industrial. Medyo mahirapan yata sa no. Hindi kaya, mahina katawan.
Mm.
Baka na,
So yung, ayun mga kababayan, tingnan niyo po ang bahay ni tatay. Ayan, ito lang po, ayan oh. Yan. <coughs> yung, yung kapiraso po nitong daan ng patubig, dito lang po siya nakatungtong ng kubo-kubo. Ayan, medyo magulo lang.
Baka ka.
Kumain ka na ba tay?
Ay, ngayon, mamaya-maya pa so.
Ano, wala mo? Kanina?
Eh, eh, parang itlog at saka kamatis.
May itlog tsaka kamatis.
May kamatis pa.
Ayan, may, may isang kamatis pang natira. Eh, para mamaya na naman yon.
Ah, uh, mamaya, mamaya.
Ngayon mga kababayan, ipapakita ko lang sa inyo.
Eh, oo nga, kahit paano, nakakala ko na kape.
Eh, may paninda ka pa pala tay. Ayan, atas mo na.
Kahit paano, hindi mabili.
Wag!
Eh, kak hindi mabili, eh,
Diyan ka lang, huwag kang mag...
Ayan.
kakape ako. Kaya,
Hindi na mabibili.
nabibili naman, paminsan-minsan, sigarilyo. Eh, yun.
Yung mga kababayan, ang paninda ni tatay, dala, isang Kopiko Blanca, yan, isa na lang. Tsaka isang, ano ba to? Hero.
Eh, suka.
Ay, magic sarap.
Kaya lang, eh, pumunta ko eh, ala na po hulan. Kaya, <laughs>
Ah, wala ka ng puhunan.
ala na ka, pumunta ko eh.
Bakit? Pamutok. Suka.
Sayang din eh. Eh, paano ka? Nakalimutan ni Kwan yung butas.
Oo.
Eh, nakalit na ako naman palitin. Butasan yung, ano, pagdating ko eh, nakita ko sa eh.
Sabog ang suka. Sayang, magkano sana bili mo nun?
Ito, ano, two hundred fifty.
two hundred fifty, sayang.
ten liter kasi, ten liter.
Oo, sumabog lang yung two fifty mo.
Umabag lang na. <laughs> Kinaya ka.
<coughs> Kasi mga kababayan, uh, ipaliwanag ko lang po kung bakit sumabog ang suka, ang suka ni tatay. Kasi mga kababayan, ang binibili niya, tuba pa lang. Tuba, ngayon, uh, ten liters. Isang Wilkins po yun tayo, di ba?
Oo, oh, ten liter.
So ngayon, uh, dahil ang tuba, pagkasariwa pa kasi, ayun ay bumubula yun, kumukulo ngayon. Kung walang butas, sasabog po yun. So, yun, naubos ang suka mo tay.
Nakal. Naubos. Ala ko lang. <laughs>
So, yun ay para maging suka, kaya ibilad pa ng tatlong araw tayo, no?
Ah, kahit sa araw lang.
Isang araw, pwede na yun, maging suka na yun.
Oo, pwede na.
So, ayun mga kababayan, kasi yan ay suka sa sasa.
Kalahati ka lang. Kaya lang, tumutubo lang ako na, tumutubo lang ako na mahigit sa daan sa isang ano, eh, dadami pa.
Eh, paano yun tayo? Yung two fifty mo sumabog, di hindi ka na kumita ng two hundred, ng one, um, kano?
Ah, oo, lugi pa.
two hundred.
Sa, sa daan, kaya.
Ay, saan ang kikitain mo doon?
Oo, mahigit sa daan lang.
Plus, nalugi pa.
Nalugi pa.
So, uh, grabe, ano.
Kaya lang, ma, ano, talaga, disgrasya.
Disgrasya nga po.
Sabihin ko ba sa nagbigay sa akin, dahil tinignan na, wala akong magagawa.
Paano yun? Babayaran mo yun? O bayad na?
Ah, binayaran ko na, kahit paano bayad na yun, hindi naman ako pwede kumuha ng,
Ah, bayad na. Ah, hindi ka pwedeng kumuha ng hindi pa bayad.
oo, kaya lang, nalugi.
Lugi talaga. Lugi ka ng two fifty.
Ay, ala talaga. Nag-aantay na naman na Nakating, ano, para makaroon ulit yung suka.
Mm. So ngayon tayo, meron kaming ano, pasalubong sa iyo kasi nga eh, isa-isa ra kayo natin to. Masasarap, ere. Ayan, sara mo nga. Tal, maliwanag naman. Ayun, napakadilim na lalo. Ayan, dito lang tayo sa loob. Kasi mga kababayan, ang solar ni tatay na ibinigay namin noon ay wala na, sira na. So, sira na yung solar ni tatay.
Mga alas dos, alauna, patay na.
Oo. Patay na yung solar mo. Wala na kasi umuulan, hindi nagcha-charge.
Kaya ako, eh, nakalawa ko sa ano.
Pero yun, yun, umabot nilang taon na yun, yung binigay ko sa'yo.
Na, naman siguro yata. Oo, ano, pero okay pa, kaya lang, alas dos, wala na.
Wait lang. Uh, ngayon tayo, meron pala ito, may ilaw tayo. Naalala ko pala. Mayroon pala tayong ilaw na kasi si si naisip ni Kuya Rick, si founder, na mabigyan ka ng electric fan kasi itong bahay mga kababayan na mainit dito kasi pag tayo mo, bubong kagad eh.
Ah, oo nga.
So ngayon, ang nabili ko po sa inyong solar ay yung electric fan ay may ilaw. So ngayon natin masubukan. Kaya nga, buksan mo nga, misis.
Oo nga, maganda ka po.
Ngayon. Tawakan mo rin.
Pala, malaki-laki ka pala.
Ito.
Pwede nga pala, matagal pala sa ilaw.
So, yun to. Ay, hindi to. Ayun, lakas ng hangin tayo. Hangin.
May ilaw.
Ay, may, may, ano mo lang, titingin natin. Nalobat.
Pwede siya.
Itong ilaw.
Oo. Yan, yan. O, yan tay.
Ay pala, pala.
Pwede na to?
Oo.
O, yan. Ito, yung tinacharge lang yan tay.
Salamat naman.
Uh, yan mo, ilagay mo ng maayos. Yan, mailaw po yung electric fan mo.
May ilaw. Kumaksa, dito, yan, yan.
Yan. O, pwede na yan ganun tayo, di ba?
Oo. Ay, hindi, tatali.
O, <laughs> o,
Hindi, sa loob ng ano.
o, sa loob, ilagay.
Okay, di.
Pero magagamit mo din yung tayo yung electric fan. Ito tayo yung ano, tay, yung pang-charge. Di ba doon ka natutulog sa sa kapatid mo.
Ah, ah, sabi.
Pag uwi mo doon, i-charge mo yan.
Uwa, uwi ako dito na mga alas ko.
Oo, i-charge mo yan.
Sa madaling araw.
I-charge mo yan, tapos,
Pagpunta mo roon, dalhin mo yan, i-charge.
oo. Kasi, opo, opo, yan po yung charger
Kala ko pa-charger to.
Oo, oh, yan ang pang-charger.
niya.
Ah, ito pa yung charger.
Oo, yan po yung charger niya, tay.
Ah, salamat naman. Sabi ko na baka mawala.
Oo.
Ano pa.
Oo, ilagay mo na tayo sa safety.
Ah.
So, yan po ay galing po ito sa kay sa ating mga kababayan na
Maraming maraming salamat po sa tulong niyo pa kaya kayo.
opo, nagpadala po si si Sister Lilibet, ang, ang kanya pong YouTube channel ay Jesus
You know?
Huwag na ilabas kayo.
Christ Love and Care.
Ah,
Yung katre niya, ano ba yan?
So, nagpadala. Ano ba nangyari sa Papa Butay? Bagsak na.
ako nga eh.
Natutulugan mo pa ba yan?
Kasi hindi na ako makapagtrabaho nagmatilo. Sabi sana eh, para mailagyan ako.
Grabe, grabe mga
Kaya pa,
Tapos ito, ano ba?
kababayan.
Wala naman palang laman to eh.
paunti-unti.
Kung ito tayo mga ano mo tayo, itong mga abubot mo, kung doon mo ilagay sa baba yan, pwede, hindi pwede doon?
Doon.
Oo. Ah.
Yan, mga abo, itong abo yan. Para lumuwag ka dyan. Ano ba mga laman yan?
Ah, ah. Damit ang baka damit.
May takip
Kasi nga
Ah.
naman eh. Pwede yan doon.
tumutulo eh.
Oh, may, tu may, tu may ano naman tayo, may takip naman. Grabe mga kababayan, tingnan mo, ilawan mo nga.
Oo.
Oh, tingnan mo yung gilid niya, oh, yung higaan niya. Oh, grabe higaan mo tayo.
Inalis ko naman pagka...
Bagsak na bagsak na.
Puro ano eh, puro timba.
<coughs>
Kasi nga tumutulo ka.
Ah, tumutulo yung ano mo, bubong mo.
Oo, eh, eh.
Kaya diyan mo nilalagay, di baling, di ba?
At paano yung damit, hindi nababasa.
Uh, di baling ikaw mabasa, wag lang damit.
Oo,
Electric pa na lang
<laughs>
ay damit ng bata.
kita, tay.
Oo, oh, di, may electric pan tayo. Uh, i-charge lang, ano muna, ilaw muna.
Ay wala eh.
Tayo mo muna ang electric pan.
Ilaw na lang wala.
Tapat mo kay tatay.
Ayusin ko naman, alam ko naman siguro yan.
So ngayon tayo, may pinamili kami ng paninda mo.
Ay, salamat naman.
Oo, paninda. Eh, para naman makapagsimula ka ulit kasi mga kababayan, ah,
Ano ba? Bigas. Tay, bigas to?
Ah.
uh, bigas yan tay?
Bigas?
Ah, oo.
Bigas, bigas?
Oo.
Oo. Mga dalawang kilo bigas mo tayo.
Oo, yan ka. Kahit paano eh,
Oo, yan. Di, dito natin, i-display mo na, i-display mo na dito para ano.
eh, ilagay lang dyan, kumala.
Oo. Ay ko.
Sige, at
Ito mga kababayan, napakahirap sa lugar ni tatay. Hindi talaga ako makakilos. Kasi nga sa sobrang liit, tapos pag
huwag ka umapak sa gitna, lulusot ka.
semento na rin, napakan ko.
Ah, ito ang simento.
Kaya nga, napakan ko na nga, oh.
Huwag na i-display to, kay aalis pa siya eh.
Dito lagay mo sa lamesa.
Ilagay lang dyan.
Ay, may lamesa ba?
Oo.
Oo nga.
Ah, ako mag-ayos.
Oo. Ayan. Ah, dito pala ako dapat. So, grabe mga kababayan.
Lagay ilagay.
Ay, oh, bubong kagad, oh.
Tay, ito na tayo.
Ah, ayos ko.
Ito ka.
Hmm. Ayan mga kababayan, oh. Paninda mo yan, tay, ha.
Ah, ayan.
Napakarami mong paninda, tay.
Salamat na kayo.
Hmm. Paano natin emergency light? Yan. Saan ang shampoo? Shampoo, kape. Ang dami mo tayong biskwit, tay.
Ako, eh, po.
Kung, kung hindi mabili, tay, kainin mo na lang. I-display mo, isabit mo na yung ano niya.
Hindi, hindi. Pagka hindi yan bilis, total, bibili rin ako. Ibig sabihin, pagkain ko rin, oo.
Oo, kainin mo. Pag hindi mabili, kainin.
Kaya,
Pagkain ko rin.
magutom ka, kain ka ng biskwit, tay. Na yung mga kababayan, oh. May, lamay ko ng konti.
Ah, ba. Eh, yung biscuit talaga, hindi ako nagpapawala ng biscuit.
Ipakita ko lang yung display ni tatay, yung biskwit niya. Ang biskwit niya, tatlong piraso lang ang tinda niyang biskwit, apat na Magic Sarap, dalawang Kopiko, dalawang pirasong twin pack. So ngayon bumili ako tayo sa iyo ng dalawang tuwid. Ay, ilagay mo nga para maganda. Matagal-tagal mo na itong paninda tayo. Ito lahat tayo paninda mo to, dalawang libo to lahat tayo.
Ah,
Galing po ito kay Ma'am Lilibet. Oh, ayan oh, ganda ng mga shampoo.
salamat naman po.
Pandiretso mo.
Kaya lang tayo sa mahal ng bilihin, ang dalawang libo kakaunti talaga. Ayun. Bili pa tayo ng electric pan. Pero matagal mo naman eh. Kasi ang alam ko, ang isang libo lang ito binigay namin sa iyong paninda, di ba?
Sa, oh, sa ano na ba, sa,
Tagal na noon. Oh, bigas mo tay.
sa, sa, sa,
Oh. Tay, bigas ka pa tay. Binilin pa kita ng bigas.
salamat, salamat ulit.
Oo.
Sa naglakad ng bigas.
Ayan mga kababayan. Ayan. Tapos yun na na-display na yung iba, yung maganda-ganda na tingnan. Kasi tayo alam ko bakit ka humina ng paninda mo kasi may tindahan na dyan.
May tindahan na kagad.
Mm.
Ay, sa ngayon, yung magkakagawa-gawa, nagharap pa ako.
Mm. Mm.
Eh, sabagay, may na lang naman sa sigarilyo.
Mm. Mm.
Eh, kaya lang, hindi lang bumalik eh. Pero sabi, babalik pa raw.
Yung, ah, may pautang ka doon?
Yung, may may na lang naman.
Huwag ka magpautang tay.
Eh, nakalimutan siguro.
Di baling, di baling ikaw na lang kumain, huwag mo na ipautang.
Ako nga, eh, sabi nga,
Di na babalik yun, mga manggagawa yun eh.
sisigilin ko nga sa engineer. Sabi, sigilin ko eh, ka sa engineer dyan, papatay sa kanila.
Oo. Baka nadali ka na ng kurap tay.
Baka nakalimutan lang naman.
Ah, tama. So ayun mga kababayan, ah, papasalamatan ko lang po ang nagpaabot sa inyo tayo ng tulong, si Ma'am Lilibet. Si Sister Lilibet po ay ang kanyang YouTube channel tay, ang uh, Jesus Christ Love and Care Ministry. Yun po ang kanyang YouTube channel. Siya po ang nagpaabot sa iyo ng dalawang libo. So mga kababayan, uh, Sister Lilibet, napakalaking tulong po itong electric pan na binigay natin kasi may ilaw. Tingnan mo naman kung wala ito.
Ah.
Walang ilaw dito. Pero actually, ngayon ay alas kwatro pa lang ng hapon. Kumbaga maliwanag pa sa labas. Pero doon sa ito sa loob ng bahay ni tatay, napakadilim na. So kung makita nyo po, tingnan nyo po yung bahay niya. Ayun diyan po siya nagluluto. Ito po ang kanyang tulugan. Ito bagsak na. So, anting dito naman ang kanyang tindahan. Yan. Kung baga mga kababayan, ito ay sinukat ko isang dipa lang ang lapad ng kanyang tin- bahay. Isang dipa na mayroon naman tatlong dipa ang haba. Pero kung titingnan niyo po, kahit mahaba siya, dahil po wala, kulang sa ayos, kahoy, walang yero. So ngayon si tatay, dito siya natulog sa pinakagilid tay.
Ah.
Dito ka natulog sa pinakagilid kasi dito walang bandang tulo. Ay, dito mga kababayan, tingnan mo naman kahit makita mo puro tulo na. Kaya hirap na hirap po talaga ang kalagayan ni tatay dito. Sobra po ang hirap ng kalagayan ni tatay. Kaya nga po, <clears throat>
Tatalim na ako na.
Mapakalaki po ang tulong niyo, Sister Lilibet, Lilibet, ng ang pinadala ninyo para kay tatay.
Maraming salamat po.
Ako po ay lubos nagpapasalamat po sa inyo. Talaga po ako tuwing maka, tuwing po maghahatid po ako ng tulong na pinaabot ninyo, grabe po ang aking pasasalamat sapagkat nakita ko po, nakita ko ang kanilang sitwasyon, katayuan, na talaga naman pong kailangan po nating tutulungan. So sobra po ang aking pasasalamat sa inyong lahat, lalo na po kay Founder, na siya po nag-suggest na bilang ka ng electric fan na may ilaw pa. So kita mo naman tayo, kahit wala kang solar, may ilaw ka na.
Apo.
Kung kumain ka man, may ilaw ka na, di ba? Hindi ka na basta.
Puto ito, ilaw eh.
Kasi mga kababayan, yung solar po na yun, na binigay ko siguro nasa dalawang taon na tayo, no?
Ah.
Matagal na po yun. So ngayon nga lang, nahirap mismo ako, nahirapan ako. Kasi nga eh, untog na ako kung hindi man ako pwedeng humakbang na humakbang kasi mababali ang mga kahoy ni tatay. Eh, tay, kung saka ano ba tay, sa tingin mo ba tay, kung kahit ayusin mo ng konti, hindi, papayag ba yung may patubig nito?
Okay.
Na yung, yung maayos naman ba sana?
Eh, ah, ganyan yung sitwasyon ko kasi nga, kung ba, ano, kung hindi ba mo, talagang magagastos.
Mm. Malaki nga.
Kaya ang ginagawa ko, repair-repair lang.
Oo nga, grabe naman tayo yung bahay mo eh.
Oo. Eh, ano mga kumain. Basta at least, kahit paano, hindi ka uupa.
Oo nga, kaysa mga pahantay ano.
Uh, uh, kung sa makapaka. Kaya kahit paano, siguro pagka
Si ano tay, si Ate Angela, yung anak ninyo, nag, nag, alam ko nagbibigay din sa inyo ng allowance, di ba?
uh, nagbibigay naman sa akin ng pagkain, pakalawas.
Oo. Oo.
Ang gusto ko lang talaga, kahit paano, kumita ako ng sampung piso, twenty pesos.
Oo.
Kahit paano, meron ako na medyo marte, kahit sampu, twenty.
Pera. Oo.
Saka nalilibang ka kasi.
Mm.
Kasi nga, hindi lang ko, hindi ko lang
Bakit, bakit tay gusto mong kumita ng sampu, twenty? Ano ba ang pinaghandaan mo?
eh, halimutan dito. Oo.
Bakit? Para saan yon?
Eh, para naman sa, kasi, kumisan. Oh, parang ako, yung buhiti na ako ng twenty twenty, bisa, kahit paano, may pabili ako kahit pa, na ilang piraso.
Mm. Oo. Katulad nun, ibili ka ng itlog na maalat, eh, magkano yung fifteen?
Okay, kasi kumisa, itlog, lalaga ko na lang.
Oo. Uh, isang pirasong itlog, ilalaga mo.
Sa libunan.
Ulam na yon.
Oo, kumisa naman, talbos lang, nagtatalim-talim ako lang dito sa labas.
Mm. Oo, dyan, mara- mga kababayan, si tatay, maraming tanim ng talbos ng kamote.
Talbos na kamote, lakbate.
Oo.
Eh, kumisa, sardinas. Talaga ako ng lakbate, baka ilang piraso.
Oh, yun tayo, ito, sardinas tayo, kung ano, eh, wag mo, kasi pautang mo, di ikaw na kumain, hindi ka naman binabayaran.
Oo, pwede lang. Oo, gabi.
Eh, maawain kasi si, si tatay, mga kababayan.
Kumisa naman, yung Kukuha ng talbos, eh, bibigay ng lima, sampo.
Ano yung tayo na ano, na, na ninakawan yung tindahan mo?
Ay, kasi siguro yung pagka susi ko, dahil yung,
Hmm. Ah, hindi mo na husto na pagkasusi.
ah, oh, ay umahangin, umahangin, umulan.
Akala mo nasusi na. Oo.
Sabagay, hindi naman talaga magnanakaw, eh, kung lahat sana sisimuti.
Oo.
Ang kinuha niya kape, labing dalawa.
Hmm.
Saka yung sigarilyo ko, apat. Bumura yung sigarilyo lang naman.
Oh, pero mga magkano ba tingin mo na nakaw sa inyo? Mga magkano halaga?
Siguro, baka kulang four hundred siguro.
Kulang four hundred, malaki na yun tay.
Oo. Oo, malaki din.
Hmm, malaki na yun.
Eh, labing dalawa kami eh.
Hmm, daming dalawa. Kasi tayo mahal na itong kape, itong mga tuwid na ito. Tingnan mo tayo. Oh, tingnan mo. Oh, yan, oh. Yan mga kababay.
Kopi ko.
Oh, Kopiko Blanca tayo. Yun, di ba yun ang binibili mo sa akin?
Oo, yan na. Oo, ito mabili.
Oh.
At paano, may tindahan dyan.
Dalawa yan tayo. Tingnan mo, dalawa, oh.
Ang sarado, nakasarado sila, sa akin bumibili yung kape.
Dalawa nga ba? Oo. Oo.
Lalo pa, sarado yung tindahan. Sa akin pupunta.
Oo.
O, siyempre. Eh, kaya lang,
Kaya, <clears throat>
hindi, maganda naman kahit paano, di mabili, andyan lang.
magkano kinikita mo ba? Magkano tubo mo tayo sa isang isang putol ng ano ng kape?
Sa, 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 yung kinukuha ko kape kasi, trese lang.
Trese, binta mo quinse.
At tubo mo, dalawang piso lang, hindi quinse.
Di may dos ka.
Oo. Oo, meron kang dos.
O di kung makabenta ka ng lima, di mayroon ka pang kape na sarili mo.
Sa sapo, ang bista ko, sapo, sapo.
Mm.
Yung, oo.
Shampoo. O kasi mga kababayan, tingnan nyo, ayan. Maganda na. May, may naka-display na, oh. Ayan. O, di ba? Shampoo, cream silk, meron kasi yun daw mabilis sa kanya. So, siyempre, meron tayong displayhan natin yan ng mga biskwit.
Ang biscuit naman,
Oo, yan. Tapos meron tayong pita tay.
siyempre, pagka masama ako, hindi ko magutom eh.
Oh. Yan. So, may delata.
Yung isa nakakain ko.
So, bigas at saka electric pan po ang nabili natin sa dalawang libo.
Yung isa nakakain ko. Kahit paano, hindi na bibili.
Oo.
Kasi mahirap nila magutom, kaya na ako nagpapawala ng biscuit.
Mm-mm.
Kita mo, kahit tatlong piraso, apat, nakasabit.
Mm-mm.
Yung kung sakaling magutom ako sa gabi, nakakain ako.
Opo. Mm-mm.
Oh, kasi nga, bawal sa akin magutom.
Ah, bawal nga sa inyo magutom tayo. Payat na payat na nga po kayo.
Okay. Okay. Ayun lang. Para ako na, ano,
So, grabe mga kababayan. Uh, gusto ko sanang, ang gusto ko lang sana dito tayo sa bahay mo, malinis ba?
kaya,
Ma, yung, kahit nandito lang parte tayo, dito lang, dito lang gusto ko maayos, dito banda, na Yung maano ba, yung di ka ba nang hingi ng yero tayo ng mga pinagbaklasan? Kasi para mapalitan yan, no?
Hindi, malaki yung ubusin eh, pagkagagibay mo ito.
Mga ilang yero ba yan?
Ako, ah, kahoy, saka,
Hindi, gusto ko tayo dito lang, dito lang, dito lang anuhin natin. Itong kubo lang na ito.
eh, saka, saka na lang, pagka,
Hmm, saka na lang, ano. Pag may pera ka na.
kaya, pero, kahit paano, bakit?
Oo.
Kasi,
Tansya mo, mga magkano tayo ubusin?
ay, nako, eh, pagka dito, eh,
May, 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 may sampung libo.
meron siguro.
<laughs> Malaki nga.
Pagka ginibawa niya, kasi baka bulok na eh.
Pabulok na lahat yan.
Sigurado magpapalit.
Wala ka na talaga mapakinabangan yan. Once na giniba mo yan, wala ka na mapapakinabangan yan sigurado.
Ala, ala ka na pala pagka nag-iba.
So magtiis ka na lang tay.
Kaya ka sabi niya, ah, oo nga, ah, saka kahit paano, nare-repair naman.
Tiisin mo na lang. Oo, nare-repair. Basta wag lang tumulo, ayos na.
Oo, ay na, ano, oh, wag lang tumulo.
Oo.
Kaya marami, marami salamat, salamat sa mga tulong mo.
Apo, siyempre. Ako naman tay ay, kaya nga sinasabi ko po lagi sa, sa aking mga vlog na ako'y hindi talaga magsasawang magpapasalamat sa Pinoy Vloggers Charity Group.
Kaya,
Kasi yun talaga naman mga mayroon silang gininto ang mga puso, ang ating mga kababayang O F W, na sila po ay tumutulong sa atin dito sa Pilipinas. So mga kababayan, kaya nga po minsan ako ay talagang pinipili ko po kasi talaga mga deserving kung bakit eh, minsan tumatagal sa akin yung mga ay, pamblog ko kasi talaga naghahanap po ako na talagang kailangan na tulungan. Kaya nga uh, lalo na si tatay, ito po si tatay, tingnan nyo naman po, nag-iisa lang dito. Ang kanyang anak ay, actually yung mga anak ni tatay, mga kababayan, ay ini-sponsoran po ng, ng mga kasama po natin, mga Pinoy Vlogger Charity Group, sa kanyang pag-aaral, tinutulungan po yun. Kaya lang dala sa kahirapan, nakita sa sitwasyon ni tatay, uh, huminto ang anak sa pag-aaral para lang magtrabaho, na sa gayon ay matutulungan si tatay na mapakain ng maayos. Kita mo nung nakaraan tay, nakita ko laging eh, pritong manok ang bitbit mo, isang pirasong hita, di ba?
oo, oh,
Tapos eh, minsan naman itlog, talbos ng kamote, masarap ang talbos ng kamote.
isang talbos,
Tapos yung gabi na tanim mo, yun, masarap po yun.
ah, gabi,
Yun ang mga nakikita ko kay tatay dito, mga kababayan. Kaya naawa po talaga ako kay tatay. Kaya maraming maraming salamat po sa Pinoy Vloggers Charity Group. Lalo na po kay Sister Lilibet na nagpaabot ng tulong kay tatay ng dalawang libo. Ayan, ang Jesus Christ Love and Care Ministry. Thank you, thank you so much po sa iyo, Ma'am, uh, Sister Lilibet. Maraming maraming salamat po. Dahil po sa inyo, sa ngayon si tatay, nagkaroon na naman ng kabuhayan showcase.
ah,
Saya. <laughs> Nakakatuwa po mga kababayan makita na parang Nakakano sa puso, ano tayo, ano?
wala, Ah, nga.
Ano masabi mo tayo sa ating mga kababayan?
Ay, maraming maraming salamat at sana po baba pa ang aking buhay. Kasi po ay baka anak ko eh, kahit paano eh, eh asawa na yung dalawa, saka wala rin po eh, kaya hindi niya ako babantayan. Kaya ako nagsusumikap din, kahit paano, matulungan ko rin yung sarili ko. Gusto ko mo, baba pa po ang buhay ko eh. Para po, kahit paano eh, nakita ko pa yung inag-apo ko sa mga bata.
Mm. Mm.
Kawawa pa po eh, naaawa rin ako.
Mm. So, ayan tayo. Sige, marami.
Kasi sabi ko po, lumakas-lakas sa katawan ko, mahirap yung papabaya ako.
Mm.
Talaga wala akong magagawa. Kuminsan, sixty-three na eh.
Ilang taon na nga kayo ngayon, tay? sixty-three na kayo.
Kaya lang, nagka-depression ako.
Mm, na-stroke kayo, di po ba?
Kaya ko.
Mm.
Pero kung hindi ako nagkaroon ng depression, eh kahit paano, mabasa, mabasa na sana, eh malabo na mata ko.
Mm. Malabo na rin po, ano?
Wala na. Sa gabi, hindi na ako naglalakad sa, ano, sa bahay.
Mm. Mm. Sige tay, maraming maraming salamat. So ayun mga kababayan, uh, maraming maraming salamat po. Thank you, thank you so much po sa inyo mga kababayan. Ayan po si tatay. Tingnan nyo naman po ay buti na lang may ilaw kami dala, <laughs> yung electric pa na may ilaw, kaya medyo limuwanag kami. Maraming maraming salamat po, lalo na po kay Founder Requiem Vlog na nagsuggest nga po na may bigyan ng electric pan si tatay. So may ilaw pa, kaya nagkailaw kami ngayon. So siyempre maraming maraming salamat po kay Sister Lilibet, yung Jesus Christ Love and Care. Thank you, thank you so much po sa inyo. Sa Pinoy Vloggers Charity Group, maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you, thank you so much po. Sana po ay hindi po kayo magsawan tumulong sa ating mga kababayan, higit na nangailangan ng tulong dito sa Pilipinas. So ngayon mga kababayan, kung siyempre, uh, kung kayo po ay bago pa lang sa aking channel, siyempre naman, uh, pakishare naman po yung aking mga video, subscribe, Buhay Relocation Site Vlog. So ayan po, bye-bye po, maraming maraming salamat po. Ayan.